In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Noong panahong iyon, nagbalik si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea at siya'y umahon sa burol at naupo. Nagdatingan ang napakaraming tao na may dalang mga pilay, bulag, pingkaw, pipi, at marami pang iba. Inilagay nila ang mga may sakit sa harapan ni Jesus at kanyang pinagaling sila. Namangha ang mga tao nang makita nilang nagsasalita na ang mga pipi, gumaling na ang mga pingkaw, naglalakad na ang mga pilay, at nakakita na ang mga bulag. At nagpuri sila sa Diyos ng Israel. Tinawag ni Jesus ang kanyang mga alagad at sinabi, "Nahahabag ako sa mga taong ito, sapagkat 3 araw na ngayon kasama ko sila at wala na sila. Hindi ko ibig na sila ay paalising gutom. Baka sila mahilo sa daan." At sinabi ng mga alagad, "Saan po tayo kukuha rito ng tinapay na makakasapat sa gayong karaming tao?" "Ilan ang tinapay ninyo riyan?" Tanong ni Jesus sa kanila. "7 po," sagot nila. "At ilang maliliit na isda." Ang mga tao'y pinaupo ni Jesus sa lupa. Kinuha niya ang 7 tinapay at ang mga isda at nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpiraso-piraso niya ang mga iyon at ibinigay sa mga alagad para ipamahagi sa mga tao. Kumain ang lahat at nabusog. At nang tipunin nila ang mga tinapay na lumabis, nakapuno sila ng 7 bakol na malaki. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias at sa paggunita kay San Juan ng Damasco, pari at pantas ng simbahan.
Sa Ebanghelyo ngayon, sa Mateo, nakita natin ang malasakit at kahabagan ni Jesus sa mga tao. Pinagaling niya ang mga may sakit at pinakain ang napakaraming tao na nagpapakita ng kanyang malasakit sa kabuuan ng ating pagkatao, pisikal, emosyonal at espiritual. Ang kanyang aksyon ay paanyaya sa atin upang maging bukas palad sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa panahon ngayon kung saan maraming naghihirap dahil sa kawalan ng trabaho, gutom at sakit. Samantala sa unang pagbasa sa Isaias, ipinapakita ang pangako ng Diyos ng isang piging para sa lahat ng tao, isang tagumpay laban sa kamatayan at sa isang lugar kung saan ang lahat ay mabubusog. Ang piging na ito ay larawan ng kaharian ng Diyos, kung saan may katarungan, kapayapaan at kasaganaan para sa lahat. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon. Una, pandemya. Tulad ng mga napagod na tao sa Ebanghelyo, marami ang patuloy na nahihirapan dahil sa pandemya. Gayunpaman, may mga taong gumagawa ng paraan upang tumulong tulad ng pagbibigay ng pagkain, pagbubukas ng libreng serbisyong medikal, at pagkilos para sa kapakanan ng iba. Pangalawa, kalagayan ng mga mahihirap. Maraming mahihirap ang dumaranas ng gutom. Ang pag-organisa ng community pantries ay konkretong halimbawa ng pagbabahagi ng biyaya na nagpapakita ng espiritu ng pagkakaisa at malasakit. Pangatlo, pagbabago ng klima. Ang mga natural na sakuna tulad ng baha at lindol ay nag-iiwan ng mga taong nangangailangan ng tulong. Ang pagbibigay ng donasyon at pagkilos para sa pangangalaga ng kalikasan ay nagpapakita ng pagiging karapat-dapat sa kaharian ng Diyos.
Paano tayo magiging karapat-dapat? Una, pagmamalasakit. Tulad ni Jesus, dapat tayong maging sensitibo sa pangangailangan ng iba. Pangalawa, pagkakaisa. Sa halip na mag-away, dapat tayong magkaisa sa paggawa ng mabuti. Pangatlo, pagbabahagi ng biyaya. Hindi kinakailangan malaki, kahit maliit na kabutihan ay mahalaga sa Diyos. Pang-apat, manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Aming Ama, sa pamamagitan ng intersesyon ng mahal na Birheng Maria at lahat ng mga santo, idinadalangin namin ang buong sangkatauhan sa mga panahon ng kagipitan. Bigyan mo kami ng lakas na magtiwala sa iyong providensya. Tulungan mo kaming maging instrumento ng iyong pagmamahal, tulad ni Jesus na nagmamalasakit at nagbibigay ng pagkain sa mga nagugutom. Pagpalain mo ang mga naghihirap, mga nagugutom at mga nawala ng pag-asa. Gabayan mo rin ang mga namumuno sa lipunan na magkaroon ng puso para sa kapakanan ng lahat. Naway kami patuloy na magtiwala sa iyong plano at maging karapat-dapat sa iyong kaharian. Hiniling namin ito sa ngalan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, mapagsawalang hanggan. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!